<laughs> Ha?
Lahat na yan yung You down to the
I want to see. I want to touch your hair.
Okay. Ang layo niyo.
Hi guys, welcome to my vlog.
You go down. I'm not carrying to you.
Mag-hiking kami guys dito sa mountain. Pakita ko sa inyo guys, wait lang. Ang haba ng nilakad namin. Ang dami naming. <laughs> Nakakatakot naman yun dito, ang taas.
Diyos ko, akit tayo doon sa taas.
Akit tayo sa taas. Akyat daw kami sa taas.
You know, you climb all here.
May tunnel. May tunnel dito sa loob. May kuweba.
Lalabas ka doon sa kabilang tunnel.
May kuweba dito guys. Ang ganda ng view. Tingnan nyo guys. Akyat kami sa bundok.
Nagkaroon ako ng bata sa
Sa bundok. Lakad ka haya.
Hi, sana kami dyan. Ganda naman.
Ang ganda ng mountain.
Hindi ako makapag ano.
Haya, go down.
Hindi ako makapag-video.
Wala na yung tatawagan siya.
Nagre-ring Messenger.
Hindi nga. Wala. Wala kaya.
Mga inday.
Nasa bulsa ko kaya.
Mga inday.
Ayan, oh.
Mga inday.
Ganun.
Oh, wala ka nang tawag sa dalawa. Nagre-ring siya.
Wala kang wala akong miss call.
Wait, wait.
Hi, Tina.
Oo, i-call mo.
Kasi gusto kong sabihin na nandun na kami sa taas kanina pa.
Hi, Koreati.
Hi.
<laughs> Ang dami namin. <laughs> Naglalakad kami.
Kaya ko din.
Wait!
Wait, nakatalikod doon siya. Nagagalit na si ano, hawak-hawak ko yung kamay.
Ayaw niya maglakad.
Ayaw.
Ay, kawawa. Dapat dinala mo yung stroller.
Stroller.
Ayaw maglakad?
Napagod na yung bata.
Napagod na rin yan. Naantok kasi.
Ang ganda ng view.
Naantok kasi.
May mga tao dyan naglalakad. Tinatamad na maglakad.
Kaya you walk because I video. Video ko nga sa garden. I make video.
Ang ganda ng view, guys.
Wow.
Mag-hiking kami. Ewan ko saan kami mapadpad nito. Saan ba tayo mapapadpad?
Pababa.
Oh, may kuweba na naman ako nakikita. Ayun, may kuweba na naman, oh.
Daanan mo na.
Sabi daw, 4 minutes. Baka di lang 4 minutes lakad natin dyan.
Dumudulas naman tong alaga ko.
<laughs> Nagpahila sa'yo. Wala man lang makita dito na bundok. Buti pa doon may sakayan.
Say cheese! What's that?
Uy, spider.
Oh, spider.
May nag-ano doon, oh, may nag-aayos. Meron palang akyatan sa bundok doon, oh.
Ah, may cabin.
May cabin pala doon.
Mabundok.
Aakyat tayo sa bundok. Ang ganda ng mga ano dyan, oh, mga pine tree, matataas. Sino susuko maglakad dyan? May cabin na.
Ah, black cabin.
Aakyat tayo sa cabin.
Kaya ko na.
Water.
Eh.
Tulog na.
No chocolate for you.
Ah, you don't have a snack if you're gonna walk.
No chocolate.
Saan chocolate ba pahingi?
Andun.
<laughs>
Ano daw?
<laughs> Nakatitin mo. Ano? High five. Di ba na?
Ayan, may cabin. Sasakay kami dyan. Sasakay ba tayo dyan?
Di ka sure.
<laughs> Saan ba tayo mapapadpad?
Gigi come!
Mag-hiking kami. Ayan, oh.
See, black cabin.
Sige guys,
Ba sumakay dyan?
May bayad yan eh.
mag-hiking pa kayo dyan.
You see the cabin. Say hi to the cabin.
Yay! Malapit na kami.
Hi. You right to the cabin.
Pupunta daw kami sa baka. Mag-ano daw kami ng baka.
Masarap doon oh, yung open na yun, oh. Yung open na cabin.
Ay, ang ganda guys.
Yung open na cabin. Oo, yung open. I miss you. Say hi to the cabin.
Not too much though.
Can I have one piece, Hayui?
Dede ka daw dyan.
Can I have chocolate biscuit?
Later.
See?
Oo, ang daming baka.
I know that.
Nagsidatingan yung mga baka dito. Ayan na yung cow.
Wow, look at the cows.
Look at the cow.
We're very close. They're drinking water. They came to drink water.
I do now. I got three spiders.
Dami ah.
Dami nila, oh.
Daming baka.
Ayun, oh. Dumami.
Mga imported na baka.
Dumami na dumami.
Dami oh.
You it's the
Ah, kailangan ikling-kling sila para lumapit, no?
Yalla, call the cows. Maybe they'll come to you. Lulu, call the cows. Maybe they'll come. Everybody. Hiya, hiya. Call the cows. Maybe they'll come if you say.
Cow, cow, cow. Cow.
Ayan na yung baka, guys. Ayan na, parating na yung baka.
Cow, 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 cow. Cow, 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 cow. Cow, cow, cow.
<laughs>
Cow, cow, cow.
Cow, cow. Lalaki ng mga baka. Parang matatanda na sila, no? <laughs> Tumingin yung isang baka. Cow. Tutulis ng sungay. Matanda na siguro itong mga to. Dami nila, guys, oh. May ano pa yan, ha? May kling-kling-kling pa. <laughs> Ang dami. Napunta na sila doon.
Yeah, it's not on their back.
Ala! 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 Ala!
Gigi, come, come, Gigi!
Ala! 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 Ala!
Dito, bulo!
Lakaw! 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 La! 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 La!
We have to be quiet. We have to stay. No, not too much.
Not too much.
Come on, everybody who wants to
Hey, no.
Why see a lot of
Grace, hawakan mo nga. Eh, ano mo to? Hawakan. May ano? Ah, this one, this one, this one.
Touch the cow. There's another cow there.
Wait, wait.
Nilalangawan na sila. Oh, yung isa doon umihi sa taas.
You stand there, I take picture. Dali. Ano, mama?
I send to mama. On that side, on that side only.
No.
Only touch. Yeah, like this, Rakan. I'll take a picture. Only like this, Rakan.
Only on the side, only on the side.
Wait.
Yalla, stand there, stand.
Yalla, go, go.
Meron sa akin. Ang dami na sila doon. Umakyat na sila sa taas.
Can I have one?
Ang daming baka, guys.
Ay, nag-melted.
It's melted, ano. Halas, don't eat all.
Oh,
This is called the cow.
No care for everybody, not only you don't like it.
What little white? Wow!
Ay, napatid na.
Melted already. Mother, don't put Kurt, look.
uy, napatid. Napatid yung pat.
Personal na namin nakikita na kumukuha ng gatas. Yung mga baka.
Kita lang natin sa picture.
A lot of white on your eye. I believe.
Matatanda na sila, no? Yung mga baka.
Not really get me. Not yet. Later. You ate
Marshmallow?
Madeline, the teacher, they will see your mama will Hindi, ano sa kanila eh.
Please. No.
Oh,
Tangke.
No, that's not the
Andun nilagay sa tangke. Naisip-sip yung gatas niya.
It's mine, and that you're not allowed to see that marshmallow.
Nasa si Haya?
Oh, wala. Baka tinangay na ng baka. <laughs>
Kinain ng baka.
Busy ka mo kumain ng chocolate. Naubos si Arnold.
Inubos ko. Sabi ko tama na.
Kaya. Mahirap yan. Yan ang tulungan nyo. Sinusola nyo. Kahit yung akin, kinain dito eh.
They're going to show us the milk.
Ay!
Melted ko naman.
Ano siya? Natanggal. Ang daming gatas.
Look at the milk of the cow.
There's a milk a lot.
May bibigyan na kayo. Inumin kayo.
Palalabasin na sila.
Who wants to see the milk?
Yeah, naubos na yung gatas.
Kasi mga anak natin matagal magdede. Ba't ang
Say hi, You want the milk of the cow?
Kuhaan sila ng gatas, guys. Ang mga baka.
Talagang first from the farm. Ano yan? Laki sa atin yan. Nag-aantay sa atin.
Iniisa-isa sila, oh.
Alam na nila yung baka.
Oh, lalaki.
Yung farm.
Diba?
They know they're mine.
Oh, alam niya, no? Kung saan papunta.
Alam na nila, no?
Diba?
Look at the cow. The cow have a...
For watching to my channel. Dito kami sa farm ng mga baka. Kinukuhaan sila ng gatas, guys. Iniisa-isa silang kinukuhaan ng ano, ng gatas. God bless you all, guys. Bye. Thank you guys for watching. Pagkuha ng gatas. Kinukuhaan sila ng gatas. Pinapasok sa loob. Mga machine.
Dami nilang baka. Diba, ang daming gatas? Crans Montana, Switzerland. Guys, ang ganda ng cabin dito. Hanggang baba. Pwede magsakay dyan, guys, hanggang baba. So, tapos na kami. Nagpunta sa baka. Uwi na kami, guys.
Gigi, we need to shower.